Hi guys, tara samahan niyo ako magdagat. Dahil sobrang bigla lang naman talagang plano na to. Diba mas natutuloy pa siya? Kaya paalis na rin kami dito. Dadaan muna kami kila Mark, baka kasi sumama to. Pati na nga, halos kakagising lang niya. Pero sabi niya susunod na lang siya, kaya paalis na rin kami. 6 AM kasi yung bukas ng resort doon. Eh, sakto malapit lang naman yung pupuntahan namin. Kaya talaga kahit sobrang aga mo pumunta, sobrang traffic talaga sa Tanza. Hindi ko alam kung ano na nangyari dito. Makalagpas lang talaga kami dito, ayan, makakapunta na kagad kami sa La Playa. Mga hindi pa pala nakakapunta dito guys, okay naman dito. Saka sobrang mura lang ng entrance niya. Saka tingin nyo naman yung labas dito. Sobrang laki ng parking nila. Hindi kayo mahihirapan dito mag-park. Kaya nakalabas na rin kami, yan, pupunta muna kami sa entrance. O diba, day tour lang kami dito. Kasi kapag day tour lang kayo, 150 lang siya. And kapag gusto niyo naman ng overnight, 200 pesos. And meron din pala dito silang swimming pool guys. Kaya yung nakapagbayad na kami, yan, pupunta na kami sa loob. Kapag nakapasok na kayo sa entrance guys, lalagyan kayo ng tatak. If ever nilalabas kayo, meron na kayo mapapakita. O diba guys, tingnan nyo naman yung entrance, medyo okay na. Pagkakaalam ko kasi nakaraan, hindi siya ganito. Wala pang mga bagong room dito. Pero ngayon, malaki na pinagbago. Meron silang bagong swimming pool na naman. Hindi na kayo mag-aagawan sa tatlong swimming pool dito. Kaya lang naman kami nagplano mag-beach dahil gusto namin talaga mag-beach volley. Yung kinuha nga pala namin cottage guys, sa 500 pesos siya. Pero sa upuan lang yun sa lamesa. Pero okay lang naman kasi meron naman saksakan. At meron din kami dala ditong tent. Yung mahalagang gamit dyan namin ilalagay. Kapag iniwan mo yan tapos walang tao, baka mawala pa, di ba? Saka yung cottage kasi dito guys, walang CCTV. Kaya dapat doon tayo sa sigurado.
A day in my life as a baklang volleyball player.
Kaya nilagay na namin yung gamit namin sa tent. Libot-libot muna kami. Kasi yung pumunta kami dito dati, hindi talaga siya ganito. Sobrang laki talaga ng improvement. Saka in fairness guys ha, meron na ditong bar. Kaya sa mga mahihilig uminom dyan, pwede pwede kayo dito. Pero honestly guys, kung gusto niyo ng malinaw na tubig, dun kayo sa Batangas guys. Pero kung di naman kayo maarte, pwede pwede kayo dito. Kaya yun, tapos na namin libutin saka maglaro ng volleyball. Yan, nagsaing muna si Cyril dito.
Thinking about it all day long. Nasa taon siya. Never thought of feeling like this strong.
Grabe, sobrang bilis talaga makaitim dito sa dagat. Mabilis mangitim, matagal magpaputi. Pero okay lang yun kasi minsan lang naman magdagat. Ito na lang si Jonel pumunta dito. Meron na kami kasamang maiingay. Si Mark sumunod din. Akala ko kasi hindi susunod to eh. Kaya medyo marami na rin kami kahit papaano. Yung niluto pala namin na almusal guys, yung hotdog saka may itlog. Saka meron din kaming barbecue na tenga. At saka meron dala si Jonel ng mga chocolate. Kaya tapos sa magsaing ngayon, kakain na muna kami. Para naman mamaya magkaka-energy kami. Iba talaga yung init ng panahon ngayon. Buti pa nga yung dalawa dito, meron mga tulog. Talaga walang tulog dito. Parang babalik na naman natin yung eye bags ko dito ngayon. Kaya buti na talaga yung bago kami umalis, nag-sunscreen ako. Pero nagbalnaw ako ulit, naglagay ako ng sunscreen ulit. Hindi naman talaga gaano sobrang mangitim. Yung dalawa dito, uminom muna ng Jose Cuervo. Kasi hindi ako pwede uminom ngayon kasi sayang yung gluta.
Kaya yun, tapos kami mag-beach volley kasi hindi na gaano mainit. Pero ako talaga sumuko na kasi parang di na ako makalakad. Yung tatlo naglaro pa rin talaga. Kasi maya-maya talaga uwi na rin kami. Kaya yun, nag-CR na muna ako para makaligo. Babanlaw lang muna ako kasi wala pa kami dalang shampoo dito. Ang maganda dito guys, marami na ditong CR. Kayo maghihintayan dito.